Tagal hugasan.
Yaya, pwede mo ba ako gawa ng iced tea?
Ano po yun?
Gusto ko yung malamig ha. At yung masarap.
Sige po, tapusin ko lang po to.
Pakibilisan. Tuwing na lang may inutos ako sa'yo, tatapusin mo, tatapusin mo.
Ah, sige, ngayon na po. Ngayon na.
Pagad-pagad.
Miss Leia, ito na po.
Ba't ngayon lang? Yaya, ano ba to? Ang sabi ko, yung malamig. Ano ba? Bingi ka ba o sadyang wala lang laman yung utak mo?
Pasensya na po. Sinunod ko lang po yung inutos niyo eh.
Wala ka nang ginawang tama. Ayoko na nito. Linisin mo to.
Sige po.
Ma'am, excuse me po, pwede po bang pagpagan yung unan?
Anong gusto mong gawin ko?
Tayo lang po sana kayo para mapagpagan yung unan.
Alam mo, kanina ka pa eh. Wala ka bang ibang magawa, ha? Nang-iistorbo ka na lang sa akin eh. Ano, gusto mo maglinis? O ayan! Linisin mo yung mga kalat na yan, ha? Alam mo, nagpipikon na talaga ako sa'yo eh. Lagi-lagi na lang! Hindi mo pwedeng gawin yan, ha? Nang hindi ako iniistorbo? O di kaya naman mamaya na lang pag wala na ako. Istorbo. Linisin mo na lang yan! Kakainis. Kuya Jaboy!
Ah, yes po ma'am. Alis na po ba tayo?
Malamang.
Sige po ma'am. Tara na po. Nakaready na po yung sasakyan.
Kahit kailan talaga, hindi na nag-iisip yung mga tao dito. Tara na!
Abra, tingnan mo nga to. Kasi hindi kasing tugma yung account details ng customer and yung database sa company.
Yeah? Yan ba yung galing kay TL?
Hindi ko alam. Basta hindi siya kasing tugma. Naiinis na ako. Kanina pang buwan ako na naiinis dito.
Sige. Tapusin ko lang to, tapos tutulungan kita dyan.
Sige, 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 sige.
Okay? Wait lang.
Sir Abra, pwede ho bang makausap kayo kahit saglit lang?
Oh. Okay lang. Sandali lang kami.
Okay, yes. Okay lang.
Excuse me?
Go lang.
Bakit? Ano nangyari?
Kasi po yung anak niyo, grabe na po yung pagmamaltrato sa amin. Hindi na po namin kinakaya. Kanina po, pinagalitan niya si Marie.
Sige. Pasensya na ah. Magpahinga ka muna ng isang linggo. Sabihan mo na rin si Marie. Kakausapin ko yung anak ko. Tuturuan ko na leksyon na anak ko. Pasensya na.
Naku, salamat po, sir.
Tsaka huwag mo na rin linisin yung mga natirang kalat ni Leia. Ako na bahala doon. Pahinga ka na muna. Salamat din sa pagsabi mo sa akin na to. Hindi ko palalampasin to.
Tay, nasaan ba yung mga katulong natin? Ang kalat-kalat to. Gutom na rin ako. Nasaan ba sila?
Mag-uusap nga tayo. Alam ko mga pinaggagawa mo sa mga katulong. Hindi magandang pag-uugali yon.
Kanina niyo po nalaman.
Hindi na mahalaga kung kanino o paano ko nalaman. Ang sinasabi ko, hindi magandang pag-uugali yon. Hindi mo dapat minamaltrato yung mga katulong natin. Mga tao pa rin sila.
Trabaho naman nila yun ah.
Ba't ikaw ba, pag ginawa kitang katulong, gusto mamaltratuhin kita?
<laughs> Me? Oh, no.
Huwag mo ako artehan-artehan dyan. Kinakausap kita na maayos, huwag kang bastos. Ikaw katulong ka. Tapos sasabihin ko sa'yo, timplahan mo nga ako ng juice. Gusto ko yung maasim o matamis. Matutuwa ba sa'yo yung mga katulong? Ha?
Kailangan matuto ka.
Pero trabaho nila yon. Napagsilbihan tayo.
Trabaho nila yon. Pero kailangan mo pa rin sila respetuhin. Mga tao pa rin sila. Ano, artehan mo pa ako? Mula ngayon, Leia, isang linggo ikaw magtatrabaho dito sa bahay. Naintindihan mo ba?
What?
Walang pero-pero. Makikinig ka sa akin. Isang linggo, hoy, tumingin ka. Isang linggo, ikaw magtatrabaho dito sa bahay. Ikaw maglilinis ng kwarto, kusina, garahe, pati ng banyo.
Me?
Of course you! Pati kubeta!
Eh ano nang gagawin nila?
Wala mo na sila isang linggo dahil gusto ko maranasan mo kung anong ginagawa mo sa kanila.
This is unfair!
This is fair! Do you understand? Do you understand? Para din sa kapakanan mo to, nak. Kailangan matuto ka.
Whatever.
Simulan mo yung mga kalat na kagabi.
Nakakapagod pala. Simula ngayon, hindi ko na abusuin yung mga kasambahay namin. Lagi ko na rin tatandaan yung mga sinasabi ni tatay.